Guys, good morning! Meron naman akong pinabigla na meet-up. Nag-message akin si Mae. Sabi niya, mag-instant coffee daw kami. So, ito, nagmamadali na ako. Susunduin ko lang silang dalawa ni Aubrey and then balik kami dun sa Starbucks. Same location kung saan kami nagpunta last time. Uh, ito talaga yung uh, friends ko na hindi na kailangan maligo, guys. Kailangan alis na kaagad. Okay, hindi ko pa pala nabuksan yung ano, yung gate. Open muna natin ang gate. Guys, pambahay. Nakapambahay lang ako. <laughs> Pants and pambahay. Open muna natin itong ano natin sa likod. Gamitin natin to mamaya. So, drive muna ako, guys, kasi medyo malayo yung pupuntahan ko. Sunduin ko si Mae first and then si Aubrey. Bye! See you later! Guys, here kami sa Starbucks sa Torres.
Tanong ko diretso emergency. Sabi ko, son. Dili te, uy. Wala naman na sila, te. Totoo.
Ma'am, ayaw ma'am.
<laughs>
Ma'am, ayaw ma'am. Ayaw ma'am.
Lolo, kaluoy.
Dati, nagsabi ko si Jason parang red flag.
Sudan girl.
Wala na natin daan.
Asa ka? Dili ba?
Meron dire. Meron pala ako.
Meron dili.
Wala ako. Naglisod jud ko te.
Ay, pwede na. Ay, maluwang.
Nagsaksak sa ana.
Oh my God.
I-ano mo na lang. Pugni na lang sa imong tiil.
Or dito na lang ka sa pikas.
Ay, eto na.
Okay na.
Kaya lang siguro, ah, ganyanan ko na lang ng chair.
Ha? Pwede ba?
Para kung mahulog siya, mabak.
Ah, okay.
Yan na lang. Oh. Sige. Mm.
Dili na lang ka.
Oh, dito na lang. Sige, unsa man niya?
<laughs> Naong mo ba? Order. Mag-try ko glain. Try natin this one. Chicken barbecue.
Ayan.
Lami ito yung magikaon katong ro. Unsa to ito? Kanino? Spinach?
Kadugayan di na siya.
Ha?
Kadugayan Julems na.
Amo ba?
Yan nagay na sila bi gremlin daw mo.
Ha?
Gremlin.
Ano?
Gremlins.
Ay, gremlins.
Kaya di daw ganahan og ano.
Ganun ba ang gremlins?
Sabi nila. Wala uy.
Unsa?
Ano yan?
Um,
Oh,
Spanish chorizo.
Yan yung may... Ah, chorizo tama.
Ay, wow.
Uy, lami ang niya tan-awon. <laughs> Gilili dyan.
Tigi, pati nakita na pa dyan.
Kasi may...
Sige na, te. Go na, te. Ang ano, sa iyang pinaka-crush.
Grabe ang reaction.
Ay, isend ako sa imuha na lang sa imong phone.
Ah, sige, sige. So, reaction daw to sa ano, part three ng Young Love.
Iyang love.
<laughs>
<laughs>
Sa
Hello.
Awa kong wallet.
Na siya crush kaayo.
Sige.
Awa na.
Ah, diri sa Instagram.
Oh, sa Instagram. Kaya,
Bakit sino?
pagani. Hello.
Hala, nibalik di ang bata.
Wala ba ito na kay G?
Ay, kagwap.
Eh,
Action man kaayo ni karon, oy.
nya, isa man makaya?
Ay, kagwapo niya to. Nag-ana siya. Ay, char.
Ani maguna may kani si ate. Pero hindi na siya malugi sa mua kasi sige mig tanaw horror tapos siya kay dili siya ganahan og horror.
Oo. Bakit siya?
Ay, gwapo lagi kay siya diri ay.
Unya, karon siya kay wala siya choice no kay dag kami man tanan dili horror, siya lang dili.
Sila, ako ra man dili.
Sa diha ang bida sa horror kay gwapo man.
Agoy.
Dili na siya mo tanaw.
<laughs> Ganahan na. Wala siya gitagaan power, no?
Mm, di na siya. Ter, di na siya mundang tanaw.
Ay, kagwapo jud niya. Wala lagi siya power.
Na siya power, na na siya kalayo ka na.
May mga dala kaming laptop. Working. Mga working moms.
Gani.
<laughs> Actually, ganahan sa ganahan sa crystal. Mahilig magani ko mga ani. Gusto ko mga nagsikhag-sikhag na ni sinaw-sinaw ana. Na. Kana. Yun. Na.
Tabang, tabang ang ah.
Yan. Pagwapa eh. Oo. Mupa din. Ay, sige, okay ra na diha. Tapos, didili na lang pod sa kilid na side. Nakadikit ang iyahang ko ano. Sige lang, birahan lang. Ang ugat.
Ah.
Pwede kay putlon na lang. Yan, kagwapa.
Ano pa?
Ah, ana lang. Kagwapa man anak nila, oy.
Ito, saan ba yan?
Ano kayo masahon? Ginaw. Ay, kani ay, kani isa. Dito siya takad sa dito na lang po siya. Ayan na ang ating fiddle tree.
Tanggalan natin sabon.
Super pretty. Gwapa ka siya, Lay, no? Si July ang nagtanom. Wala mo to akong <laughs> record. Oh, gwapahan na ani, oy. Pwede na ako na i-display sa sulod.
Yan. Ah, wala ba?
Nana si July sa akong vlog.
Dari pikas.
Ah, diha lang. Da, kagwapa niya, oy. Ana ba, sige. Tuyo ko ikisa yan. Kana, tama na. Okay. So pretty. Look guys, ito na yung itsura ng garden natin. Ah, they look so beautiful na. Better than before. Tsaka natanggal na rin dito guys. Wala na yung fiddle tree natin. Nandoon na siya. He's here. Ayan na siya. Very pretty. Diba? Ngayon naman, next na imamarkot natin. Itong next branch niya. This one's the next. Ah, ganda na ng garden natin. Ay, excuse me sa sako. Kasi, ano yan? Soil. Ano ba? Garden soil. Garden soil yan. So, magtatanim pa tayo. Look.
So relaxing. Mas relaxing na siya ngayon. Yay! Yay!
Gahapon ba? Maray pa sa accommodation. Pwede man ako ang
Hi guys! Tapos na ako nag-massage. Grabe. Grabe yung experience ko. Right now, I'm here inside the massage room. Ayan sa buhok, ay sa ulo, head spa, head massage, something. May tubig dyan. If hindi lang ako nagpaano kasi sobrang lamig. And then, magpa-reflex na tayo after nito. Bihis lang ako and then reflex na tayo.
Luya.
Ang imong
Tarot.
aw, ang imong paghinawa kay dili ka na murag feeling nimo lisod ana. Pero ako man gud kay na na-history man gud kog pulmonya, so ang ingon sa doktor sa ako.
Triple cheeseburger, tapos a large fries, tapos medium fries, medium fries, tapos yung drinks raspberry at saka cotton, tama.
And medium fries. And,
Ma'am, yung triple cheese is may sticker po sa labas, ma'am, ha?
okay.
Yung drink na lang yung kulang, ma'am.
Oo.
Thank you so much po.
Thank you.
Ingat and God bless.
So, while waiting, kasi stop pa, kain muna tayo. Hi guys! Dito ko ngayon sa labas ng garden. Dito ko sa garden ngayon. Pinapanood ko yung ating view. Ayan, ang ating view. Sobrang ganda ng garden, guys! I'm so happy! So, ito yung aking food, double cheeseburger. Nagutom ako, guys, kaya kakain tayo.
Wala akong kasama. Dalawa ito. Wala akong katabi. Tabihan niyo ako guys, dali. <laughs> So yun na nga, yung massage ko kanina. Sobrang sarap guys. Kain tayo. Let's eat everyone. Sobrang sarap ng masahe guys. Whole body and foot massage. Hindi, reflexology pala. Mm. Night mode na. Nakatry na ako ng reflexology noon. Pero yung natry ko ngayon, sobrang sarap. Gustong gusto ko siya. Sarap talaga. Masarap din yung kinakain ko ngayon. Nagutom ako. Kaya bumili rin ako ng food. Mm. So, yun na guys. Tapusin ko lang yung aking dinner. Si Yuri kumakain na rin while naglalaro. And I just wanna say good night to you. Good night to all of you. Thank you so much for watching my vlog. And sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Bye guys! Thank you and good night! <clears throat> Hi guys! Pinalagyan ko na ng ilaw yung garden natin. Look at that! Wow! Ang saya-saya ko guys! Ang ganda ng aking garden! Look at that! So meron pa tayong, ano yan? Garden soil. So meron pang mga areas dito na hindi ko pa talaga naayos. Like this area dito. Kasi naubusan ako ng tanim. So, titingnan ko pa kung anong ilalagay ko dito. Baka magdi-display na lang din ako ng kahit ano na lang na display dito. So, meron tayong alugbati.
Meron tayong sibuyas. <laughs> Ito yung pothos. Ang ganda ng mar-, marble na pothos ito. And then mga pothos yan dito. Ito, nakalimutan ko ang pangalan. Ito yung golden pothos actually. Papalitan ko na lang to ng ganyan, oh. Kasi nakahiga na siya. Nat-, naputol na, natumba na. Tapos ito, I don't know kung anong tanim to, pero mag-propagate pa ako nito, guys. And then we have the rubber tree. Mag-propagate din ako nito, mga rubber trees. Yan. So look at that. Tapos dito, guys, yan, mahaba pa, marami pa tayong paglalagyan ng tanim. So, kailangan ko lang magtanim na magtanim para meron tayong aanihin. Ang ganda ng, ganda ng, ang ganda ko dito sa angle na to. I'm so pretty. I look so pretty, guys. Hmm. O, diba? Ganda ng garden natin, guys. Dito tayo, tambay-tambay. Tapos nakatingin tayo sa ating garden. O, diba? May isa pa akong problem dito. Ang daming lamok. So, ano yung itatanim natin para mawala yung mga lamok niya? Kasi sobrang daming lamok talaga. Tapos ako pa, nalapitin ako ng lamok. Paano ba? Ano magagawin ko? So, maghanap pa ako, mag-research pa ako ng pwede ilagay natin dito para naman fully makatambay na talaga tayo ng matagal dito. Sobra talaga sarap ng hangin. Then, yun. Actually guys, alam niyo sa totoo lang, isa to sa achievement ko. Na dati kasi hindi ako mahilig magtanim. Yung mahilig talaga magtanim sa amin, sa family namin is yung mama namin. Tapos namana niya doon sa kapatid ko, si Cha. Sa youngest namin, tsaka sa ate. Mahilig ba si ate magtanim? Yeah, nagtatanim din si ate. Mahilig din siya. Tapos sa aming tatlo, ako lang talaga ang hindi mahilig magtanim. Kailangan pala dumating tayo sa point, no, na parang wala ka ng ibang option kundi gawin mo yung bagay na ayaw mo. Kasi yun din pala ang magpapasaya sa'yo. Yung ganon. So ito yung nararamdaman ko ngayon. Napakasaya ko. Kasi meron akong nagawa. Hindi ko nagawa kundi naipagpatuloy ko yung legacy ng mama namin na mahilig siya magtanim. Na talagang ito yung kanyang Garden na sobrang daming tanim, may mga orchids pa siya noon. Sobrang daming tanim ng nanay namin. Aside sa mga bulaklak, aside sa mga ornamental plants, nagtatanim din siya ng gulay. So, mahilig siya magtanim ng gulay. So, naisip ko din, merong portion dito na lalagyan ko rin ng gulay. Gusto ko kasi siyang i-relive ulit yung garden ng nanay namin. Para naman every time na nakikita ko tong garden na to guys, naalala ko talaga yung pamilya ko. Lalo na yung nanay ko, tsaka yung mga kapatid ko. And this is the only place for me na sobrang sarap tambayan. So, halos every night na ako tumatambay dito. And then sa morning din, nagtatambay din ako dito. Kaya talagang pinaayos ko talaga siya, pinaganda ko. Siguro kung buhay pa si mama tsaka si papa, dito din sila tatambay. So, ito na mama, papa, ito na yung garden ninyo. Kaya naisip ko ngayon, pagandahin lalo tong garden na to. Kasi dito ko maalala lagi yung mama namin. Tsaka yung kapatid ko na nasa U S na. <laughs> Actually, sinuggest ng kapatid ko na ibenta ko daw yung ibang tanim. So, yung ginawa ko, pwede ko naman siya ibenta pero padamihin ko muna. Mag-propagate muna ako. By that time, if sobrang madami na talaga, pwede na ako magbenta. So, sa ngayon, since maluwag-luwag pa naman yung garden namin, magtanim na magtanim para pagdating ng panahon, merong aanihin. Ay, ang dilim. <laughs> Wait, night mode natin. Ito na ating garden. Daming lamok lang. Kakainis. Daming lamok. <laughs> So, yun yung aking vlog, guys. Sandali lang yun. Ito lang. Sino-showcase ko lang yung aming, aming garden.